Hi guys! Ayan, meron tayong merienda dito. Suman na balinghoy. May naglako, ten pesos isa, malaki na guys. Meron binigay yung customer ko na ganito. Alam nyo ba yung halamang ganito guys? Marami tong benefits. Ginagawang tsaa. Lalagyan ko siya ng mainit na tubig. Tapos yun ang iinumin ko. Ito, nakatulong sa akin during pandemic. Nagkaroon ako ng depression. Grabe, ang hirap pala pag may depression. Talagang hindi ka mapakali, hindi ka makatulog. Lahat na lang na pumapasok sa isip mo kung ano-ano. Hindi mo makontrol, hindi mo mapili kung ano yung pumapasok sa isip mo. Tapos, ang ginagawa ko, pray lang. Tapos, yun, music lang. Yung mga Christian song lang yung pinapatugtog ko para madistract yung isip ko at matuon lang yung isip ko doon sa tugtog. Yun lang pakikinggan ko para ma-relax. Buti na lang kahit papaano ay nawala yun. Hindi ko alam dati yung definition or sintomas ng depression. After ko lang pandemic nalaman na depression na pala yung nangyayari sa akin. As in, kahit yung asawa ko, hindi ako maintindihan kung ano nangyayari sa akin. Gusto ko umalis dito sa tindahan, hindi ko alam kung saan ko gustong pumunta. Yun yung pinakamahirap, yung kung ano-anong pumapasok sa isip mo na hindi mo naman gusto. Na-share ko lang kasi ito yung nakatulong sa akin guys, sa hirap kong makatulog. Ito, yung itong halaman na to, ginagawa kong tsaa. Tapos meron tayong <laughs> nakasabit dito. Kasi taglanggam na naman ngayon. Ilalagay ko lang siya dito sa istante, sa ibaba, o maya-maya may langgam na. So, nagtry ako bumili ng buns kasi marami naghahanap. Pero nauna pa yung langgam na kumain ng buns kaysa mabili ng customer. So, dito ko sinabit yung buns. So, hindi ko alam na makakatulay din sila dito. So, ngayon, sinulatan ko ng Baygon chalk dito sa pinakataas. Kaso, huli na ang lahat. May langgam na. Hindi ko na binenta. Kinain na lang ng anak ko, nilagyan ng star margarine, tapos inilagay sa air fryer para maging toasted at mas masarap. Hello mga kasari! Meron na naman tayong another topic at ang topic natin ngayon ay alam kong maraming makaka-relate dito. Kasi lagi ko itong nababasa sa mga post ng mga kasari natin sa F B group. So ito yung nangyayari. Ano, ikaw, yung tindahan mo, yung laging takbuhan pag kailangang umutang, pag wala na silang cash, pero pag may pambayad na sila, may pera na sila, sa iba na silang tindahan bibili. Minsan pa nga, umiiwas pa sila, hindi nagpapakita, o kaya minsan inuutusan bumili yung iba para hindi ka makasalubong. Relate ba kayo dyan mga kasari? So kung oo, itong vlog na ito ay para sa inyo. Mga kasari, sa totoo lang, normal lang ito sa halos karamihan ng mga sari-sari store. So, ikaw na parang credit card ng kapitbahay mo, pautang dito, pautang doon. Pero pag may sweldo na yung asawa, may sweldo na sila, sa iba na bumibili. Minsan nga yun nga, hindi lang sila bumibili sa kabila, kundi umiiwas din sila sa'yo. Kasi baka alam mo na may pambayad na sila at masingil mo. Minsan makikita mo pa may mga dala-dala silang mga grocery bag, mga eco bag na halatang galing sa ibang tindahan. So nakakainis yung ganun sitwasyon, pero nangyayari talaga yun sa atin. Naranasan ko na rin yun nung time na nagpapautang ako. Makikita ko na lang yung mga customer ko na may mga listahan sa akin, may credit line sa akin, ay makikita ko inuutosan yung anak nila sa ibang tindahan. So kung nagpapautang ka, wait lang.
May parcel ako guys na dumating. So, isi-share ko lang to sa inyo madali. So, ito guys yung in-order ko. Kasi guys, dito sa mga binibilan ko kay grocery at saka sa tindahang tapat, wala akong nakikita ang liquid detergent ng Surf. Wala din sa mga grocery store. Makakabili ka lang nito sa Puregold, saka dun sa malalaking supermarket. Kaso malayo kami sa mga supermarkets na malalaki. Wala ditong mga hypermart. So, meron ditong Save More at nakumpara ko sa Save More, mas mura kung o-orderin ko sa Shopee kumpara kung bibili ko sa Save More. Kasi yung mga items sa Save More, pinipicturean ko para magkaroon ako ng comparison. So ito, bundle ito guys, dalawang ganitong nine hundred milliliters na liquid detergent ng Surf. Hindi na ako umorder ng fabric conditioner kasi kung susumahin, mas mura yung fabric conditioner na may freebies na sachet na maliliit. Kasi nagtatanong ako sa mga A I, nagpapakompute ako sa A I kung saan ako makaka-discount na prices. So, dalawang liquid detergent na Surf ang in-order ko. two point five liters ang laman. So, magkaibang scent siya. Itong kulay pink at saka itong kulay red. Cherry blossom at saka rose fresh. Ito liquid detergent din. Ito yung dinidisplay ko. Ay nine hundred milliliters guys. one ten ang benta ko ng isang pouch. Ano ba yung mga dapat natin gagawin pag nangyayari yan sa sari-sari store natin? Una, mga kasari, ito lang. Tanggapin nyo na hindi lahat ng pinapautang nyo ay magiging loyal na customer nyo. Mas maganda talaga yung natatanggap mo yung mga bagay-bagay na nangyayari na hindi mo inaasahan. Hindi angkop sa kagustuhan mo. Tanggapin mo na lang. Meron talagang iba na talagang uutang lang sa'yo kasi mas convenient dyan sa tindahan mong mangutang. Ikaw lang yung kaya nilang utangan. Ikaw lang yung nagpapautang sa dami ng sari-sari store dyan. Pero hindi naman sa'yo babalik para bumili. So, ang importante, kilalanin mo kung sino yung talagang suki mo talaga at sino naman yung pasulpot-sulpot lang dyan sa tindahan mo na kunwari ay bibili lang ng ibang <laughs> items pero uutang lang pala sa bandang huli. So, ano yung mga pwede mong gawin, kasari? So, una, maglista ka pa rin ng mga items na inutang nila. Kahit gaano pa yan kaliit, ilista mo lahat. Isulat at lagyan ng petsa kung kailan inutang para alam mo kung magkano na yung nawala sa puhunan mo at kung gaano na katagal inutang. Baka magkaroon ka ng pagkakataong singilin siya. At least, nakadetalye yung sa listahan mo kung magkano, ilang peraso, saka kung anong petsa at kung gaano katagal niya nang nautang. Pangalawa mga kasari, mag-set ka ng limit. Ito yung lagi kong sinasabi sa inyo para hindi kayo malakihan ng pagkalugi. Pwede mong sabihin na hanggang dito na lang po muna ha. Hanggang dito na lang sa amount na ito, sa halagang ito ang pwede kong ipautang sa inyo kasi kailangan ko ring paikutin yung puhunan ko. So, ang limit, yun yung kaya nyo lang salpakan, na kaya nyo lang abunuhan sa mga nawalang paninda nyo. At least hindi mabubungi or hindi mababawasan yung mga paninda nyo dyan kasi may pansalpak kayo. Kung malugi man kayo, hindi man siya nagbayad, okay lang kasi maliit na amount lang naman yun. Saka kagandahan doon, malinaw sa kanila na hindi unlimited yung credit line mo pag nagbigay ka ng limit sa kanila. Ito yung importante mga kasari, bantayan mo yung emosyon mo bilang isang tindera. Huwag agad mainis, huwag magpa-apekto ka agad pag nakita mong galing sa kabilang tindahan yung na, may utang sa'yo.
Baka hindi lang nila alam yung epekto nun sa'yo, yung hindi pagbayad nila sa'yo ng utang. Kasi never pa naman silang nagkatindahan, so hindi nila na-experience yon na masama na pala yung loob mo. Akala nila okay lang yung ganon. Tayo lang dito mga may sari-sari store ang talagang makaka-relate dyan. Kasi nararanasan natin yung mga ganyang sitwasyon. Siguro pwede mong kausapin ng maayos kung may pagkakataon. Sabihin mo lang ng pasimple, Mars, mas malaking tulong sana sa tindahan ko kung dito ka na rin sana bibili para tuloy-tuloy yung benta ko at kahit papano madagdagan yung benta ko, ang kita ko. O kaya pabiro, Mars, dito ka na bumili sa susunod, huwag na doon sa kabila. Ganun, kasi may credit card ka dito. <laughs> Ayan, para alam nila yung nararamdaman mo. Uh, parang signal na yon sa kanila na, ay sige, sa susunod dito na ulit ako bibili. Tapos piliin mo yung mga pinapautang mo. Kung paulit-ulit na na ganun yung nangyayari, tapos hindi naman sila bumabalik as buyer or bibili, pwede mo nang bawasan or totally itigil na yung pagpapautang sa taong iyon, mga kasari. Okay lang yan. Pag-aari mo yung mga paninda mo, karapatan mo yan, tindahan mo yan, ikaw may karapatan dyan. So, ang higit sa lahat, protect your peace of mind. Yan yung sinasabi ko para... Kasi, di ba, pag may pautang tayo, iniisip natin lagi kung saan tayo kukuha ng pansalpak. Mangungutang ba ako para may pambili ulit ng panibagong paninda? Tayo yung nag-iisip. Hindi matapos-tapos yung isipin natin. Naniniwala naman ako na ang customer ang bumubuhay sa mga sari-sari store natin. Pero hindi lang naman yung iisang tao na yon ang bubuhay sa sari-sari store mo. Siguro naman kasari, hindi lang siya yung customer mo. Ano, meron ka pang aasahan na panggagalingan ng benta mo. Meron ka pang ibang suki dyan na pwedeng bumili sa'yo. Kung manghihinayang ka na mawalan ka ng suki na nangungutang na yun tapos di nagbabayad, huwag mo nang isipin yun. Kasi mas malaki pa yung malulugi sa'yo kumpara sa kikitain mo sa kanya. Dala-dala pati puhunan mo doon. Kung ramdam mo na stress ka na lagi sa sitwasyon na ganon, mas mabuti pang tigilan mo na yung pagpapautang. Yung laging titingin ka ng gano'n, makikita mo siya. <laughs> Kasi ako may bintana dito, minsan diyan ko nakikita yung mga customer ko. Noon yun, customer ko dumadaan dyan. Kasi yung way ng kabilang tindahan papunta dyan. So, kakanda haba yung leeg ko na pagtingin kung saan sila papunta, antayin ko sila pabalik kung may dala-dala sila. Minsan makikita mo nasa bulsa. Puno yung bulsa. Minsan nakalagay dito sa loob ng damit. So, ito lang yung inisip ko, mga kasari. Uh, inisip ko, hindi naman ako tindahan para lang magbigay ng credit forever sa kanila. Kasi ito ay negosyo ko, ito yung hanap buhay namin, hindi ito charity. Kaya tinigil ko na yung pagpapautang dahil sa sitwasyon ganun, di ba? So, yun nga, mas pinili ko yung peace of mind ko. At kahit papaano may bumibili pa rin sa akin. At bumalik naman yung dating mga tinanggihan ko ng umuutang sa akin, bumalik sila after ilang months. So yung tanong natin mga kasari, paano naman maningil ng maayos? So una, mag-remind sa tamang oras. Hintayin mo silang dumaan or bumili ng kahit ano dito sa sari-sari store mo, saka mo banggitin ng casual yung tungkol sa utang nila. Pwede mong sabihin sa kanila ng casual na, ate, may utang ka pa pala dito nung last month pa yun. Chinek ko kasi yung listahan ko. Uh, baka pwedeng makuha na. Kasi kailangan ko rin para may dagdag ko sa ipamimili ko. Kulang kasi yung budget ko para pambili ng paninda ko. So, ganun, may konting, ano, Paliwanag para alam nila na ay kailangan, kailangan niya. Saka kung hindi mo sila nakikita, pwede mo siyang i-text, pwede mo silang i-chat ng maayos. Uh, ilagay mo, hello po, paalala lang po yung utang nyo na ganitong halaga para ma-update ko yung listahan nyo. Salamat po. Gawin yung mas maayos yung pag-chat nyo para uh, hindi ka nila i-block. So, syempre, huwag maging demanding sa tono. Gawin mong parang normal lang na transaction lang. Mas madali silang magbabayad pag hindi sila nape-pressure or nahihiya sa paraan ng paniningil mo. Ayan, pwede ka rin magbigay ng option sa kanila kung nahihirapan silang magbayad, kung talagang limited lang yung budget nila. Sabihin mo lang sa kanila, kung nahihirapan ka magbayad ng buo na bayaran lahat yung utang mo, pwede mo namang gawing partial payment, installment, hulugan, para kahit pa konti ay may bumabalik sa akin para mapaikot ko yung puhunan ko. So, ganun na lang yung gawin mo para mabayaran mo lahat ng utang mo. Pero hindi mo na kita padadagdagan ng utang. Ano po? So, magiging willing silang magbayad kahit pa unti-unti. Basta lang na wag mo silang galitin, wag mo silang asarin kasi ang main target natin, mabalik sa'yo yung uh, inutang nila. Mabalik sa'yo yung puhunan, pati na rin yung kita. Wag mo silang bigyan ng dahilan na hindi na sila magbabayad, hindi na sila magpapakita kasi mas lalong hindi ka mababayaran pag ganun yung naging sitwasyon. So, ano naman yung mga hindi dapat gawin? So, ito na nga, sabi ko, <laughs> wag mo silang awayin. Malay mo, yung mga dala nilang galing dun sa kabila, utang din pala yun. Baka nahihiya na sila, palibasa may kota ka dyan, ay doon na sila gumawa ng panibagong credit limit at doon na sila nangungutang. O kaya naman, baka hindi mo alam na wala ka talaga nung items na binibili nila sa tindahan mo at meron doon sa kabila. Pero pag nalaman mong cash ang bayad sa pinamili nila doon at meron ka rin nung binili nila doon, tapos meron ka rin nung items na yun dito, tapos hindi sila dito bumili, ibang usapan na yung Ka-Sari. Basta ang main target mo, wag mong awayin para makuha mo yung dapat mong singilin. Baka pag mas lalo silang mapahiya at tuluyang hindi bumalik, baka lalong hindi magbayad ng utang yan sa'yo. At saka yan, konting pasensya lang, talagang yung target mo ay mabayaran ka. At pag nabayaran ka, huwag mo nang pautangin forever kasi alam mo na yung kanyang ugali. Huwag mo i-chismis or ipahiya yung customer mo na yun. Hindi kailangan i-post sa Facebook or isigaw sa harap ng iba. Mas maganda talaga yung masinsinang paniningil. Uh, maliban na lang kung talagang binigay mo na yung best, talaga yung pinakahuling paraan mo para masingil siya, yung dibdiban na talaga. Kaya minsan mas maganda talaga mas firm tayo sa umpisa pa lang para alam nila kung gaano tayo magalit pag di sila nagbayad. Kasi dito sa akin, ganun ako. Alam nila kung gaano ko ka-firm pag may mga utang sila, alam nila kung kailan sila dapat magbayad, babayaran nila kasi alam nila yung ugali ko. <laughs> Maigi mga Ka-Sari na personal or sa private ang reminder para hindi sila mapahiya at tuluyang umiwas sa inyo. Baka kaya bumibili yan sa kabila kasi napagsabihan mo sa paniningil ng utang. So, yun na yung magiging umpisa na hindi na talaga sila babalik sa tindahan mo at di na rin babayaran yung inutang sa'yo.
At huwag palaging pagbigyan yung mga customer na ganun kung obvious na hindi ka talaga nila babayaran. Minsan tayo na rin yung nag-spoiled sa mga customer natin kaya nagiging ganyan yung attitude. Feeling nila sila yung bumubuhay sa tindahan natin. Ano? Hindi nila alam kung grabe ang sakripisyo natin dito. Matutong magsabi, huwag kayong mahihiya na pag hindi nyo na kaya magpautang or i-stop nyo na yung pagpapautang. Sabihin nyo sa customer nyo, pasensya na po, hindi na ako nagpapautang kasi limitado lang yung budget ko. Ganun. Uh, huwag kayong mahiya para transparent tayo sa customer kung ano yung nararamdaman natin. So, dito sa pagtitindahan natin, mas mabuti nang hindi ka kumita kaysa mawalan yung puhunan mo, nawala na yung kita mo, tapos na-stress ka pa. So, doble-doble yung magiging lugi mo. So, may nabasa ako sa isang post, sabi niya, may customer daw siya na kailanman hindi umuutang sa tindahan niya, pero doon bumibili ha, sa kanyang sari-sari store. Pero nung nagkaroon ng bagong tindahan na malapit sa kanila, biglang nangutang sa tindahan niya yung <laughs> customer na yon. Yun pala, hindi nabibili kailanman yung customer sa kanya at doon na bumili sa bagong tindahan. Tapos, yun, hindi na talaga bumili, doon na talaga bumili. Yung utang sa kanya, kinalimutan na. Customer ay nagkaroon ng pagpipilian na tindahan. So, ganun yung mahirap pag may competitor. Ano, maraming pupuntahan yung customer natin. Kaya kung hindi talaga mahaba yung pasensya mo bilang isang sari-sari store owner, bilang isang tindera, marami ka talaga makakaaway sa negosyong ito. So, kaya ang sikreto dito mga kasari, set your boundaries at huwag hayaang makaapekto sa emosyon mo yung bawat galaw ng mga customer mo. Dapat uh, chillax ka lang, mas maganda, huwag ka na magpautang para wala kang isipin, wala kang kaaway, wala kang titiktikan dyan kung bumili man sila sa kapitbahay, wala ka nang pakialam kasi wala naman siyang utang sa'yo, di ba? Mga kasari, ito, may tanong ako sa inyo. Nagpapautang pa ba kayo, mga kasari? At kung nagpapautang pa rin kayo, paano kayo naniningil ng hindi na-offend yung mga customer nyo? So, pakishare naman sa comments ang diskarte nyo, mga kasari, para makatulong din sa iba pang mga katindahan natin. Ayan, kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share at subscribe para updated kayo sa mga bago ko pang mga videos. Maraming salamat mga kasari sa inyong panonood. Happy selling sa inyo lahat. Bye-bye. God bless.
You and me, you and me, you and me, you and me.